At ako, pinaaresto nila nung minsan at ngayon pinapaaresto. Kaya lang nilang paarestuhin ang gaya ko na alam nila na kapag pinaaresto nila ako, wala naman magpi-people power. Pero subukan nila ngayon ipa-contempt. Naku, yung isang congressman dyan, ha? Aha, gusto niya dapat i-show cause daw si presidente. At kapag taas ang show cause, syempre contempt na yun. Subukan nyo ipa-contempt. Baka dyan na matapos ang administrasyon ni Marcos pag pinakulong nyo ang dating presidente Rodrigo Roa Duterte. At siguro naman, may enough political sense kayo na wag gagawin yon dahil alam ninyo, baka mag-people power na naman, no? Pero ako, sige, paaresto nyo para matuloy na nga siguro yung people power na yan. Dahil kailangan matapos na yan, no? Mantakin nyo. Ang dami-daming bagyong dumarating. Tuloy pa rin ang Quad Committee hearings. Ano bang mabuting nagagawa niyan dun sa mga biktima ng bagyo? Mantakin nyo, isang buwan, tatlo, apat na bagyo na napakalalakas. Tuloy-tuloy pa rin ang Quad Committee pag-aaksaya ng pera ng bayan. Alam niyo mo, hindi maliit na perang nagagastos dyan. Ha? Unang-una, ang lalaki ng mga sweldo ng mga mokong na yan na wala namang ginagawang batas. O pangalawa, aba, syempre maraming gastos yan. Yung pagkain, yung media, o ano ba yan, no? Eh samantalang sana lahat yung ginagastos nila dyan sa kada Quad Committee hearing nila, binigay na lang nila sa mga biktima ng bagyo. Eh di namahal pa sila ng tao. At syempre, alam naman natin na kapag sila ay nagpa-power tripping, nakikita ng taong bayan, eh hindi naman sila napamamahal dyan. Lalong nabubuwisit ang tao sa kanila dahil alam nila na mapang-api at talaga mapang-abuso sa kapangyarihan itong mga congressmen nito.